Out, <laughs> diskarte. Sasama po kami sa biyahe. Hop! Ayun ah. Ito kasama sa training namin.
Ano dito? Ito kaya lagay mo ba yung ano?
Ayan. Saan ba may lagayan?
Dito lang, para magkadikit kayo dyan. Ah, di, ganito.
Sige, sige. Eh, ito dito ka upo oh.
Ah, yaman to.
Oo. Sige, sige. Iya, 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 tagay <laughs> yung inuminan ko.
Sige, sige.
Ito eh.
Angat mo yan.
Eh.
Put kayo tubig. Kaya, kaya. Ipit.
Ayan. Tatlo kami nila, buddy. Siyempre, magsi-seatbelt tayo.
Tapos mo na naman.
Siyempre.
Diskarte mo na niya.
<laughs> Biyahe kaming Laguna. Mga kadiskarte. Ayan si Buddy. Tsaka si Buddy. Ano yung vlog mo, Buddy?
Leo Highway Vlog.
Leo Highway Vlog. Ayan, search natin. Tapos i-add natin. Yung mga veterano ng Saudi kasi yan si Buddy eh.
Active pa yun. Marami na akong ano eh.
Leo Highway Vlog.
Kaka ano lang yun sa akin eh. Kaka...
Vlogger ka rin pala.
Oo, nagbo-vlog din yan. Susupport natin yan.
Maod ka na ba? Di ba?
Wala, tinigil ko eh. Kasi puyat, puyat eh.
Puyat sa pag-i-edit. Kaya hindi yung basta-basta yung pagbablog.
Oo.
Tapos ibabash-bash nyo lang.
Okay lang yan. Dapat mag-vlog ka.
<laughs>
Dapat doon ka nakapokus sa vlogging.
Vlog lang talaga. Pag may kasamang trabaho, no?
Huwag. Oo, mahirap.
Medyo ano.
Puyat.
Ayan po, ayan, isang kabady natin, no?
Naka-live yan, boy?
Kano?
Hindi, ano lang to, video.
Ah, may wala edit.
Mamaya na natin ipopost to. Ayan, nakalabas na po kami ng dipo. Part po ng training namin yung sasama sa biyahe para familiarize sa mga deliveran, ruta, tsaka yung ginagawa sa deliveran.
Ruta.
So, ayun. Tsaka, halimbawa, nakatapos na kami ng ano ba to, ng training. Tapos eh, yung unit hindi pa handa. Pero may mga unit na po dyan na mga brand new. Nga lang, minsan may kulang pa na mga dokumento or gamit.
Bagal ako. Matagal din yung conveyance yung sa fire.
Ah, yung sa fire, ano, fire clearance.
DOST. Oh, yan. Matagal yan.
Yon, kasi siyempre, alam nyo naman, minsan sa gobyerno,
DOST pa, papel ng DOST.
Yun, tsaka yung ano, yung calibration.
Calibrate, sa calibration.
Yan, yung kaya minsan nagpapatagal. Kasi, pero may mga available na po na mga truck. Nga lang, o kahit ano ka na, kahit tapos ka na sa training.
Tagal, tagal na nakatambay itong mga truck diyan eh.
Oh, yan. Kahit tapos ka na sa training, tapos eh, di sama-sama ka lang sa biyahe. Bayad naman ang ano eh.
Araw.
Ang araw naman eh. Kaya, tsaka yung araw mo, yung bayad sa araw mo, parang araw-gabi. Kaya, <laughs> hindi ka nalugi.
Kahit wala ka pang drive eh, kita ka na.
Kahit wala ka pang biyahe, kikita na talaga. Yan ang kagandahan.
Basta araw-araw ka lang papasok.
Yun. Ganun lang. Araw-araw sipag lang. Ayan, ito po ang dala namin na itong unit ni Buddy. Isuzu na 8 speed. Ah, bali 9 speed na yan eh, no? Kasi may crawl eh, no?
Oo.
Yung tinatawag na dekarate. Yung iba nagagalit pag tinawag na dekarate kasi ba't naman daw kakaratiin, pipitikin lang. Subukan mo nga pitikin yung Buddy kung kaya ng pitik lang yan. <laughs> Oh, yung tulak-tulak lang.
Tulak lang, ginagawa talaga.
Oo, yun. Yung iba kasi todo pwersa eh. De minsan naman, yung salitang dekarate, ano na lang yon, yung
Parang na ano na sa
Pangarate.
nakagisna na lang na term.
Tradisyon.
Oo, pero hindi naman talaga yung karate na, ah, yeah! Hindi naman ganun. 'Di ba? Termino na lang yon. 'Di ba?
parang hindi ka driver eh.
<laughs>
Haharangan mo para kang truck ah.
Ayan, mga madiskarte natin, mga tanker din. Ayan po. Biyahe kami Laguna. Shout out. Ingat po tayo lagi sa biyahe, mga kadiskarte.
Sakit lang yung